Everyone, nandito kami sa SM.
Hi, everyone. Birthday niya! Birthday niya!
Birthday ka. It's my birthday.
It's my birthday. Ay, it's your birthday.
Tapos ka na. It's my birthday.
Tapos na pala ako. Kasi yung birthday ko ay September 12. Ang birthday niya ay September 21. O, di ba?
Diba?
Punta kami ngayon sa
SM.
SM.
Tayo mo na tayo kasi ano, may mga sasakyan sa likod.
Bye-bye. Nagbabay agad. And here, at dito nagtatapos ang ating vlog. Bye-bye.
Thank you for watching.
<laughs> Thank you for watching.
Yan na. Naghanap kami ng makakainan. Oh, kunwari hindi namin planado. Sobrang lapit naman kasi tayo, tingnan mo. Diba? Hindi tayo nakikita.
Kita man. Saan tayo punta?
Sa amin lang yung camera kasi maraming tao. Baka maka-invade tayo ng privacy.
Kaya nga.
So, kami lang makikita nyo. Kami, kami, kami.
Saigosan.
Magsawa kayo.
Saigosan. Ano po? Hello daw. <laughs> Saigosan.
Pero ang totoo, may pupuntahan kami.
At dahil birthday niya,
Birthday ko. Alam, may bloodletting bukas.
makakalibre siya.
Ay, hindi pa ako pwede. Pwede na ba ako? Kailan lang ba ako nag-ano? Patay mo na.
Hindi tayo pwede kasi ako high blood, ikaw low blood.
Hindi ako low blood. Nakuhaan nga ako nakaraan eh.
<laughs> Ayun na, Tongyang, tabi lang siya.
Hala, bloodletting.
I-cover natin.
Ah, meron. May space.
Eh,
Ah, meron.
meron ba?
Kaming pamasa.
Gutom yarn. Gutom na kami.
The time is 1 p.m. Grabe naman kalapit kasi.
<laughs> Gutom na kami. Hindi kami kumain kahapon pa.
<laughs> Thank you, ito na lang. Saan tayo mag-start?
Ha?
Saan tayo mag-start?
Ah, dito. Wow. Punta natin ito. Dito pala. Saan tayo nagsimula sa ano, sa dulo na pala tayo nagsimula. Ayun. Hindi tayo magulay yung ano.
Sunod-sunod ka sa akin, hindi ka makuha.
Yung kuha. Ito, papakita. Yan. Hot pot. Hot pot. Kumuha ko ng ano ito, noodles. Amat-amat. Assemble natin.
Set natin sa high ha. Sinet natin sa high.
Diyan na lang kaya ako para tabi na lang tayo.
Ay, gusto tabi tayo? Dito ka.
Ng Tunying.
Tongyang. Tunying.
Thank you, Tunying. Siyempre ako muna mag-ano. Ah, kuya pa rin, siyempre. <laughs>
<laughs> Sayang, di ko na.
Cut mo yun. Cut mo yun.
Sarap.
Kung hindi ganyan yung asawa nyo, hindi kayo pinagsilbihan, yeah. Huwag na kayo mag-asawa. <laughs> Thank you, tatay. Thank you.
Basag ang mga person.
Nahilo na ako. Darat na.
Sarapan ka. Ay,
Hindi, konti lang yung meat natin ngayon. In fairness, konti lang yung meat namin ngayon.
hindi lang daw.
Hindi katulad yung nasa sangyup Salamat, mga ganun. Puro meat kasi doon eh.
Si Fatima. Hello.
Ah, yun.
Si Fatima. <laughs> Daan lang.
So, yan. Masarap kasi may hot pot. At nakadalawang ano, <laughs> nakadalawang pot kami. For the sabaw ang mga person.
Ah, for the noodles.
Ang ganda oh!
Oh, ganda. Diyan naman tayo kakain sa susunod. Sa pader.